Ngayong araw nga mga kabahag, nanghuli naman kami ng garining isda din sa may amin. Tara nga't sabay-sabay natin nga ulit alamin kung ano nga ba yung buhay probinsya namin dito sa Mindoro. Pagkagising nga namin kaninang umaga, ito na nga agad yung sinimulan ni tatay. Bale gagawa nga siya dyan ng kitay na panghuli nga namin mamaya ng isda.
Dahil marami nga din pala siyang gagawin dyan kaya tumulong na nga rin ako. Nung unang subok ko nga itry yung ginagawa ni tatay, hindi ko nga ito masundan. Nakatatlong gawa na nga dyan si tatay pero ako ito'y makakaisa pa nga lang. Habang si tatay nga ay gumagawa pa dyan ng kitay, naghanap naman kami din ng pamain. At nung makarating na nga din pala kami din sa panguhanan namin ng pain ay nagsimula na nga din pala ako dito maghanap. Ang sasalapin nga pala namin dito mga kabahag ay yung tinatawag nga palang ulo-ulo. Kadalasan nga pala yung mga ulo-ulo dito ay natatagpuan nga pala dun sa mga pinaglubluban ng kalabaw. Dito kasi sa amin kung saan basang lugar, dito lang nangingitlog yung mga palaka. Pagkatapos nga lang ng ilang mga sandali, ito naman yung mga nasalap ko. Nung sa tingin ko ngay madami-dami na din yung amin nakuhang pamain ay umuwi na nga din kami pagkatapos. Nung makauwi na nga kami, inabutan ko pa nga dyan si tatay na nangunguha pa rin ng pamain. Ganitong klaseng pamain nga pala yung hinuhukay dyan ni tatay. Mas maganda nga daw itong ipain para mas madami kaming mahuli ditong isda. Sa mga punto ngang ito, naglalakad na kami papunta nga doon sa panghuhulihan namin ng isda. Sa sobrang tagal nga namin maglakad dyan, si tatay nga nauna na sa amin maglakad. Sa tuwing makikita nga dyan si tatay sa camera, ay lagi nga siya dyan nakatawa. Si tatay na nga yung nagdala ng patuktok at nung kitay na ginawa niya nga kanina. Habang ako nga yung may dala ng mga pampain na gagamitin namin mamaya. Ilang sandali pa nga lang, ay nakarating na nga din pala kami din sa ilog na aming panghuhulihan. Si tatay na nga pala yung bahalang magtaan nung ginawang kitay niya kanina. Habang kami naman nga ng pamangkin ko ang bahalang magtaan na rin ilang mga patuktok. Dito nga ay kumuha na nga ako ng isang pirasong patuktok para nga makapagsimula na ako makapagpain. Kumuha na nga din pala ako diyan ng ulo-ulo para makapaglagay na nga din pala ako dito sa kawil. Para nga mapanatili natin buhay at gumagalaw yung ating pain, kailangan nga natin sa buntot natin ito papatamain. Pagkatapos nga namin lahat ito maitaan ay umuwi muna kami saglit. Kailangan ko pa nga rin umuwi dahil maghahatid pa nga rin pala ako dun sa isa sa kanyang trabaho. Alas 6 mahigit na nga rin kami nakabalik dyan para nga tingnan kung may mga nahuli na. Tamang-tama nga yung pagbalik namin dyan dahil aring ang isang patuktok ay may huli na. Medyo natagalan nga din pala ako sa pag-angat dyan dahil nga yung tansi ng patuktok ay sumabit dun sa may tambuan. Buti na nga lang at maganda yung pagkakatama ng kawil kaya't hindi na nga ito nakawala pa. Dalag nga pala yung tawag mga kabahag din sa unang isda na nahuli ko. Makaraan nga yung ilang sandali ng pag-aantay namin, nakahuli naman kami dito ng hito. Dini nga sa amin itong isdang ito ang kinatatakutan sa lahat. Dahil ang isda nga ito kapag natibo ka ay maaari kang lagnatin. Para hindi ka nga matibo nito, kailangan mong baliin yung sungay nito sa may gilid. Kinaumagahan nga mga kabahag, bumalik nga kami ni tatay para nga kami ay mamandaw. Mag-aalas 6 na nga nung umaga nung makarating nga kami din sa may ilog. May biyayang hatid na naman nga itong ilog para sa amin.
Ganda pag ano, papulato. Hindi pa ako. Laki ng <laughs>